Andito tayo ngayon sa bahay ni Maring Vivian. Kasi bagong panganak to, matagal-tagal ko na hindi nakikita. Bibisitahin lang natin. Ngayon, aminin ko man o hindi, eh, namimiss ko na rin to babaeng to. Kaya, alika, guluhin natin.
Ay, sandali lang!
Ano ginagawa mo dito? Wow ah! Oh, thank you sa wonderful welcome mo ah!
Eh, kasi naman, no, patulog pa lang ako. Kakatulog pa lang ni Aki.
Aba, ano gusto mo? Ikaw na nga itong dinadalaw. Balik na lang ako Cavite.
<laughs> Hindi, okay lang. Sige, tara. Doon tayo sa, doon tayo sa pool namin.
Ingit nito. Wow! Ang ganda! May swi- Di ko alam may swimming pool pala kayo.
Diba? Oo, ganyan. Ganyan talaga pag nagmamayaman. Pero bilisan mo, te, kasi mahal yung arkila dito per hour to.
Bakit? Kaya ka? Akala ko sa inyo to. Kapag mayaman ka, arkila lang pala.
Sabi na, sa village namin. <laughs> Ito, oo, di arkila yan.
May upuan ka ba? Sasyanin ko.
Kahit yung upuan, bilisan mo, bayad na yan. Yan.
O, eh, kamusta naman ang pagiging nanay for the second time?
Eh, eto, hindi na nakakalabas. Tapos, parati na nag-aalaga ng bata. Pero ganun talaga yon. Iba na kasi priorities natin sa buhay. Alam mo na yan, di ba? Kasi may anak ka na eh.
<laughs> Ano may anak? Ang kakawala kang asawa eh. Ang kakaanak. Totoo naman yon. Agree naman ako doon. Kahit na wala akong anak, eh, may mga pamangkin ako, tsaka tumatanda in general, talaga nag-iiba yung priorities.
So, ano priorities mo sa life?
Yung nga, maghanap ng asawa para magkaanak. <laughs>
Dati, iniisip natin kung anong damit ang uso.
Umanap ka ng pang! Umanap ka ng pang! Uy! Umanap ka ng pang! Huwag na, uy! Ibigin mong tunay! Ngayon, iniisip natin kung anong damit hindi tayo ikakahiya ng mga anak tsaka pamangkin natin. Break it down!
Mommy, I pants I love.
Dati, iniisip natin kung saan tayo gigimik. Hi guys! Ooh, asa kayo? Kasi gusto kong mag-fishball sa U P. Tapos, punta tayo sa Tagaytay, doon tayo mag-coffee. Gusto ko kasi yung ganun. Ano, game? Sunduin niyo na ako, nauna, hintayin ko kayo, ha? O, bilisan niyo, bilisan niyo.
Aba, saan ka pupunta? Sino mag-aalaga ng anak natin? Ano ka, dalaga?
O, hindi na pala.
Ngayon, inaalala na natin kung sino magyayaya.
Eh, naalala mo nung law school tayo, tapos gusto nating lumarga. Road trip!
Woo! Road trip!
Teka! Mag-chip in ka sa gas!
Of course, gas lang pala.
Okay! Let's go!
Ngayon, road trip tayo.
Road trip. Hindi na nga ako kakain eh. Ang mahal kaya ng bigas. Ang mahal. Ang mahal, mahal ng bigas.
Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin.
Dati, pag summer, excited na excited tayo sa bakasyon.
Oo na. Siyempre.
Ngayon, pag summer, iniisip mo na agad tuition. Tapos may dalawa ka pang anak sa bahay, kagulo.
Ba yan? Bakasyon na bakasyon. Dito lang ako sa bahay. Hanggang dilig na lang ako. Yung tropa ko nasa Boracay. Eh kaysa naman ibang Boracay kung mahal-mahal ng tuition ngayon. Bale, pwede naman to eh. Para na rin ako nag-swimming, oh. Ah! Ah! Woo! Sino may kailangan sa Boracay? Hindi ko kailangan yung Boracay. Woo! Oh! Let's go! Dati, pag sweldo, ganito.
Ay, ang dami kong pera. Meron akong pambili ng earring, kwintas, damit. Pwede pa ako mag-outing. Ngayon, pag sweldo, ganito.
Kuryente, magkano?
Two thousand five hundred ninety-one.
Kano? two five ninety-one. Ito, piso, ha?
Mm.
Sakto yan. Kutubig. Oh. Telepono. eight hundred. Okay na.
Eh, sweldo ko pa.
Ha? So, nagre-reklamo ka, ganon.
Hindi naman, syempre, nag-iba na yung priorities natin. Masaya magkapamilya, no? At saka family comes first talaga.
I love you, Mommy.
Love you too.
Wow! Sweet naman nun!
Why you don't have kids?
Asawa nga, wala. Kids pa.
Why walang asawa?
Huwag mo na ako tinatanong ng ganyan. Daming tanong na itong batang to.
Why, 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 why?
Alis na nga ako. Bye-bye na.
Why, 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 why?
Tigilan mo ako. Uwi na ako. Bye-bye. Uuwi na ako. Uwi na ako. Tira itong batang to. Ay, anak mo! Aalis na nga ako. Eh, uwi na ako. Uwi na ako.